Hello, hello, magandang, magandang morning po sa inyong lahat. Magandang araw, Pilipinas. Kamusta kayong lahat dyan? Kayo ba ay nag-breakfast na? Kamusta ang araw nyo, no? At mega, mega love shoutout sa inyong lahat. At sa mga mommy out there, sa mga daddy, mga ate, mga kuya, mga lola at lolo dyan, kamusta? Sana po ay nasa maganda kayong kalagayan. At ngayon po, no? Narito po muli ang inyong Ate Irene Vlog, magkokomento. Alam nyo, sa umaga, no, pagbukas ko ng YouTube ko, YouTube natin, no, ayan. <laughs> Natin daw. Ay, YouTube ko daw. Ano, nakita ko yung mga sa ating YouTube channel ay nagkakagulo, no, ang ating mga vloggers, ang mga commenters, ang mga sikat na analyst, no, ay nagkakaroon ng mga kanya-kanyang komento at argumento sa ating gobyerno ngayon at kay BBM, no? So, pero bago po ang lahat, no, papakarinig ko muna sa inyo po yung kay mga sikat nating mga vlogger, no, mga nagkokomento o argumento nila, ang kanilang mga saloobin ay nilalabas nila dyan sa kanilang mga YouTube channel, no? <clears throat> So, pero bago ang lahat, no, paki-subscribe naman ang aking channel. Salamat po. At paki-click na rin ang notification bell para updated po kayo sa lahat ng ating mga videos na kahit papano bilang isang maliit na mamamayan, no, na isang nanay ng tahanan ay nakakapagbigay ng konting komento o argumento. Kasi, at tayo po dapat ay meron talagang pakialam, no? Huwag tayong maapa kasi tayo po ay mamamayan ng Pilipinas, no? Dapat po tayo ay merong pakialam at boses. Tayo po ang boses dahil tayo po, lalo na po sa ating mga maliliit na katulad natin, ano, wag niyo pong sabihin na porke driver kayo, taga-palengke lang kayo. Aba, sa lipunang ating ginagalawan, tayo po ang bumubuo. Lahat po tayo, lahat po yan, kahit tayo po ay basurero, o labandera, o sepulturero, <laughs> o, di ba, sepulturera, magkakandila, ano, di ba? Tayo po ay lipunan, no? Tayo po ay nasa isang bansa, no? So, kailangan tayo ay may pakialam, no? Kahit tayo ay kunting maliit na may bahay lamang at wag nilalang lang ang mga katulad natin, no? Kasi tayo ay may boses. Kung meron kang boses, ano, lakas ng loob, i-voice out mo, why not? Kasi para marinig tayo lahat ng ating Pangulo, no? Pero ito nga ang paparinig ko sa inyo ay ito nga mga argumento. Hati, hati po sila ngayon, no, dahil sa nangyayari ng mga argumentuhan ng mga loyalista at mga BBM din, no? So, at ating kukumentuhan after ni nating marinig lahat, no? Kasi Bakit natin kailangan tayong magkomento rin at magbigay ng ating saloobin? So, andito na po.
Ni President Bongbong Marcos sa kanyang ama na si former President Ferdinand Marcos Sr. First Lady Liza Marcos, isa sa pinakatinuturong dahilan kung bakit nawawala sa tamang direksyon ang ating mahal na Pangulo.
Kakainis. Ano ba yan? Bang nangyayari sa atin?
Isa pang kasamahan ni Rita Gadi na kilala ring political analyst, sinabing utak lamok ang mga nangingialam sa desisyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr.
Woo!
Pero bago natin umpisahan ang ating
Oh.
Sa kanya para lakasan ng loob, para pumirma together with other board members ng SRA.
Ayan. <laughs>
Sino? Bakit?
Ay.
Diba? Bakit? Ito ba ay malapit na kamag-anak? Ito ba ay sampid?
Yes.
Ito ba ay kaibigan? Sino ang players sa loob ng Malacanang? You know what I mean?
Yes.
People inside the Malacanang
So ayan nga po, narinig ninyo, no, yung dalawang magaling na vlogger, no? Narinig natin si Maharlika, no? At ito ring komento, credit owner yung kay Idol Kaloy, no? So doon ko lang po kinuha yung mega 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 love shoutout po pala sa iyo, Idol Kaloy, at pag-subscribe niyo po ang kanyang channel at kay Ma'am Maharlika, no? At hello po. Okay, ito pong aking komento, ano? Bakit hati, no? Ang akin naman, no, siguro po ay ayon doon kay, kasi ang doon kay Idol Kaloy, ang kanyang binigyan ng pansin ay yung sinabi ni Rita Gadi, no? About kay BBM. Oo nga naman, no, hindi po natin masisisi yung mga taong bayan, no? Hindi po natin siguro masisisi yung mga taong bayan na yan kasi katulad ko, ako, di ba? Kaya nga po binoto natin si BBM, no? Dahil tiwala tayo. So, at naroon na po kasi yung pinaka, ano nun, buod nun, takot, no? Takot na magbalik, na makabalik yung mga dilawan na yan, no? Na mga nagmanipula sa atin ng napakatagal, no? So siguro po, para sa akin, ano, hindi po natin masisisi ang mga taong bayan na <coughs> kumilos at mag-voice out, no? Kasi syempre, napakatagal nating hinawakan ng mga dilawan na yan. Matagal tayong siniil ng mga dilawan na yan na nagbigay sila ng mga maling impormasyon. Lahat binago nila yung history ng Pilipinas, no? Yung tamang history ng bayan natin ay nawala yun, no? Binago nila lahat. So sa akin po, ano, tingin ko talagang Ang taong bayan ay naroon ang takot kaya yung mga ating vloggers na nagsisilbing boses ng ating masa ay talagang nagvo-voice out ng husto. Bakit? Kasi nga gawa ng takot na ang tao, no? Katulad nga nun sa nanood ako kahapon doon sa mga vloggers ng Bagong Lipunan, no? Ang kanilang opinion ay about nga doon sa taong ahas na nagbigay sila ng kanilang saloobin na bakit nga naman itong mga dilawan na to ay unti-unti na pong nakakabalik sa lipunan natin, ginagalawan na naman sa ating gobyerno. I mean, alam niyo po ano, <clears throat> sabi nga ni BBM is unity, no? Okay, nandun na po tayo ang pagkakaisa, unity. Pero hindi naman po sa ganun, BBM. Hindi naman po sa ganung sana ay naisip ninyo na yung sinasabi nilang unity ay ang pagkakaintindi namin sa unity ay pagkakaisa ng mga partido na kahit dilawan, bluhan, itiman o putian man. Yan po ang iniisip namin na unity. Pero hindi po dapat siguro na sa pag-unity, eh, <laughs> pababalikin natin yung mga <laughs> ano ba yun, na, di ba? Kaya nga po kami tayo nagkaisa kaya nga po kami nagkaisa eh, para mapatanggal yung mga dilawan na yan, no? Dahil sa mga dilawan na yan, eh, talaga namang ang bansa natin ay nasadlak sa dusa. Di po ba? Di po ba? Kayo, ano po ang komento nyo? Please comment below. Po ba? Tayo, unity nga, oo, unity. Gusto ni BBM unity, pero hindi naman po ganun na unity. Ipababalikin natin ng mga dilawan na yan sa pwesto. Eh, ayon nga doon sa mga pag-iimbestiga ng Bagong Lipunan na mga vloggers at komentarista ay talagang inisa-isa nila yung ahensya na kinabibilangan na ng mga, at ang mga director pa doon, mga director doon ay yung mga dilawan talaga, no? Doon po kami nagwo-worry, doon po nagwo-worry ang mga Pilipino, di ba? Kayo, anong komento nyo, di ba? Di ba? Unity nga, oo nga, unity, pero hindi naman sa ganun na unity, tapos makakabalik sila lahat. Ano ba yun? Ilang taon tayong nakapaglaban, halos nagmumurahan ng lahat ng mga loyalista at mga followers dyan sa ano, tapos ganun. Sana naman po eh, huwag ganun, ingat po tayo, no? Kasi bilang mamamayan, no, ng Pilipinas, eh ako rin, ang argumento ko, eh, hindi dapat. Wala talaga dapat makabalik ng mga dilawan katulad niyan ni Katapang at ni, nakita mong nangyari kay Bantag at Katapang, no? Unti-unti na silang nagkakaroon ng power, no? Na nakakabalik na unti-unti, eh dapat, eh, yan pala si Katapang, eh miyembro ng RAM. Diyos ko. O, ano na, tapos yung iba din ng mga ahensya, ganun din. So, paano na nga naman kung makakabalik sa pwesto ang mga dilawan, di ba? Kayo po, comment below kung ano po ang inyong argumento, di ba? Kasi sa akin po, ganun ang aking argumento, no? Na nandun yung takot, takot, takot natin, no? Di ba? Kasi ipinaglaban nga natin yung kalayaan natin na Fake na kalayaan na sinabi nilang tinanggal nga natin yung sinasabi nilang kalayaan na fake naman pala. O, di ba? So, ganito na lang po aking komento. Ha? Ito naman po ay komento lang at ayon sa aking saloobin, no? So, para sa akin, no? Okay ang unity, pero hindi po sa ganang-ganon makabalik ang mga dilawan sa pwesto muli. Di ba? So, Diyos mabalos sa indo gabos.